Yo mga brother, dito nagsisit up naman tayo mga brother. Nakahuli na naman tayo ng baby shark. Oo. First sit up pa lang natin, first tapon natin. Tapos sinisit up natin to kasi magdadalag tayo. Yan o. To, to, to. Ito, sinisit up na lang natin kasi magdadalag tayo. Nakahuli kaagad tayong baby shark. <laughs> So nandito pa rin tayo sa spot natin. Yung pinupuntahan natin. Ito nakaka-relax naman dito.
Go!
Yun.
Go!
O yan. Yan yung spot.
Ah, ay, kuya! Featured mo, oh. Lagi!
O yun o, saging o. <laughs> Yun o. Yung saging. Ayun. Ayan, dito. So dito pa rin tayo sa spot natin na to. So abang-abangan na lang natin. Yun. Abang-abang na lang tayo. Ganda ng spot eh. Nakaka-relax din dito. Dito rin tayo nakahuli ng tilapia o ng ti uh, tilapia na nahuli natin. So abang-abangan na lang natin mga pre. Magtatapon bro. Tingnan natin dito kung mayroon. Yan. Tapos hila-hilain natin siyempre. Makakahuli tayo ng dalag. Siyempre tapon lang tayo ng tapon. Lalim pala dito. Ang daming lamok. So balik tayo. Ang daming lamok.
Doon na lang tayo sa tabi. Ah. Yun. Ang hirap. Ang hirap mag ano doon, pumuesto. Ang lalim. Yun, ang lalim. <laughs> Ang hirap pumuesto. Hagis na naman tayo. Yun. Baka pa ulit tayo. Ang daming lamok. Ang daming lamok, pre. Nalamok tayo. Yan. Ang daming lamok. Hinila na, hinila na. Hinila na yata. Ano nangyari dito? Oh, hinila na. Uy, natakip pa na. Yun. Dali, dali. Peace on. Peace on, peace on. Peace on. <laughs> Ano kaya to? Otik. Kandul. Kanduli na na. <laughs> Oh, kanduli na naman. Dali, peace on. <laughs> Oh. Dali. Kanduli na naman. Oh, yun oh. Nakadalawang kanduli na tayo. <laughs> Yeah, boy. Nakadalawang kanduli na tayo. Very good.
So tanggalin natin. Hmm. Ang ingatan natin dito, may tinik to. Mga pre, yan oh, may tinik yan oh. Ingatan natin yung paghawak. So kailangan maingat tayo sa paghawak. Ingat sa paghawak pre. Kasi delikado yan. Kailangan diinan mo dito. Yan. Diinan natin dyan. Tapos tanggalin natin to. Yan. Nakaisang kanduli na naman tayo. Diyan lang muna sila. Yun. Diyan lang muna. Pamingwit. Nandun pa rin. So abang-abang lang. Tinanggalan ko na ng floater kasi yung isa kanina may floater. Ngayon tinanggalan ko na kasi masyadong malakas yung hangin. Oo. So masyadong malakas yung hangin. So mamaya mga alas sais uwi na rin tayo. So yun, salamat sa panonood guys. Enjoy lang. Tapos update ko kayo kung may nahuli tayo. So ang nahuli lang natin ngayon is dalawang baby shark, dalawang kanduli. No, pwede na yun. Ah, lulutuin ko yun para sa mga aso ko. Linisan natin ng maayos, no? At least may ulam yung aso ko. <laughs> So abang-abang lang kung may mahuli ako dito, ibibideo pa natin. Ingat ka pre. Bye-bye. Ayun. Kain muna tayo ng tinapay habang habang nagmo-monitor tayo ng ano natin. Oh. Nako. Parang may huli to. Check natin para may huli. Check natin to para may huli mga pre. Oh, ang tigas. Para may huli. Meron ba? Para may huli. Para may huli. May huli yata to. Oh, nakawala na. Ay, nakawala na. Sayang ah. Tigas eh. Wala. Guys, pauwi na tayo mga bro.
So yun mga bro, pauwi na tayo. Tapos na tayo mamingwit. Ang huli natin, dalawang kanduli. No? Dalawang baby shark. So anong oras na? Time check, seven, seven fifty-one, seventeen fifty-one. five fifty-one P M. So yun, pauwi na tayo. Uwi na. So hanggang dito ko na natatapusin yung vlog ko. Thank you so much. Salamat sa panonood. Ito na guys. Yan na. Niluto na natin yung kanduli na huli natin kanina. Ginataan na natin mga pre. <laughs> Ginataang kanduli. Yun, no? Yan. Oh. Ginataan natin siya. Dalawa yung nahuli natin kanduli. So, sarap, no? May sinaing na rin tayo. Yan. Oh, may partner na siya. May sinaing na. Tapos, may ginataang kanduli na tayo. Pwede na yan. Sarap na yan, mga pre. Yun, oh. Hay! Nag-enjoy na tayo. May ulam pa tayo. Salamat sa panonood.